Ayan guys, nagtanim tayo ng mga puno ng niyog kasi ang dami ko nang pinatubo. Tanim tayo dito sa lupang minana namin, sa tatay namin. Kaya eto, pinagyayaman-yaman ko. Sabi nga niyan, mamatay man ako, yung mga apo ko, may aakyatan ng puno. Ayan pa. So, ngayong araw na to, walong puno ng niyog ang aking itinanim. Ayan, guys. Padi, namamarong na baga, padi, ang ubos na tad? Tapos dahon sili, padi, no? Ito guys, yung lumang piggery ng kapatid ko. So, hindi na pwedeng mag-alaga ng baboy dito. At pinagbawal na ng Homeowners Association. Ito guys, nagtanim pa ako, guys. Ayan. Bagong tanim yan, guys. So, ito yung lumang piggery ng kapatid ko. So, sayang nga ng koral. May tatlong puno pa guys na itatanim. Kaya lang pagod na ako. Bukas naman. Yan. Alam nyo guys, ang purpose dito, pagdating ng panahon, mawala man ako sa mundo, yung mga apo ko, may aakyatan puno, may kukuhaan sila ng buko. Ito, may dalawa pa ritong itatanim.
Ito, may isa pa dito. Bukas ko na lang itatanim at ako'y pagod na. Yan, yan, yan. So, malalaking buko ang variety ng mga pananim. At ito na naman, guys, yung mga bata, nagsusugal na naman. Ayan yung <laughs> isang kaibigan ko, si Digoy. Dai man.